Hello mga kaludi, late upload ito, panahon pa ito ng sakura. Yung asawa ko ay nagplano na magpipiknik sa ilalim ng sakura. Niyaya niya yung dalawa niyang anak na sumama sa pagpipiknik, kaya itong asawa ko ay ligagang aligaga sa paghahanda ng aming babaunin. Ako naman gumawa ng sandwich na croissant. Ang palaman, raw ham, cheese, lettuce, saka tomato. Ang sarap pala nun mga kaludi. Then yung anak naman niya bumili ng K F C fried chicken. At yun ang aming pinagsalu-saluhan dito sa ilalim ng puno ng sakura. Tradisyon na na nila ito mga kaludi na kada taon at uh, nagsumisibol yung mga bulaklak ng sakura ay nagpipiknik sila kasi ito lang yung panahon na nagkakabanding-banding ang magkakapamilya. Alam mo naman dito sa Japan mga kaludi, mga tao dito busy-busy at uh, hindi lagi nagkikita. Kaya tuwing birthday, New Year at ganitong season sila nagkakasama-sama upang magkasalo-salo sa hapagkainan or mag-inuman ng kaunti. Kaya pag pupunta kayo dito sa Japan, huwag kayong aakyat sa puno ng sakura. Bawal yan. <laughs>